May binunot po kayo ng numbers, ha? Nagbunutan po tayo ng numbers. Kung sino po yung mga number 1, dito po sila. Tapos number 2, dito po sa kabila.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko.
Oo nga pala yung mga girls, nag-prepare kami ng dance, ano na, TikTok dance mamaya ha. So yung mga lalaki, kayo na bahala, mag-meeting kayo dyan. Kasi kanina pinagpa-practice namin kayo na mabilisan na.
Jingle bells, jingle all the way.
Hindi, joke lang. Kaya lang, review lang natin later.
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Mga TikTok dance mga padating, maybe this time.
Jingle bells, jingle all the way.
Ayan, kay Eric, kaya-kaya. Okay.
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Alright? Sige. So, proceed na po tayo. Meron pa tayo with the game. Siyempre, 4 na para makapagtrabaho tayo.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh.
Okay, lahat na po ng number 1, sa left side lang, sa number 2 sa right side.
O'er the fields we go, laughing all the way. The bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way.
Okay. Ano meron ka?
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Alright, so yan po yung magiging group nyo for our set of games. Ngayon, ang requirement natin is best of 3. Best of 3.
Hoy!
No? Ngayon, per group yung ano natin, hindi individual lang prize ha.
Bunganga nyo! Tahiin nyo!
By group tayo.
Natutulog ako, nagising ako sa bunganga nyo!
Kung sino yung makakapanalo ng unang dalawa, yun yung grupo na mananalo.
Kung ayaw matulog, matulog kayo!
Okay?
Unang dalawa?
Unang tatlo ba? Lima ba? Lima ba yung game?
Lima, anim yung games. Kung sino makatatlo.
Anim yung games, okay. Unang tatlo pala, sorry naman. Yes, race to 3 tayo. Alright? Sige po. Let's start. Kasali kami ha, walang host. <laughs> Okay, for the first game.
Sa first game po natin is Marshmallow Challenge. Ay, paborito ko yan. Bali sa ano po, sa grupo po, group 1, group 2, pipili po kayo ng dalawa na tingin niyo ang unang makakaubos ng marshmallow. Dalawa po, dalawa.
Kakainin niyo lang yung marshmallow, pabilisan lang kasi talaga yan.
Ay, hindi, wait lang.
Ano?
By group, by bawat grupo po pala, dapat may group name kayo. Group name. Kasi, pag naubos nyo po or natapos nyo yung mga games natin, halimbawa ito, marshmallow, pag naubos nyo, sisigaw nyo yung kung ano Yung grupo nyo. Doon na, ano, na nanalo kayo. Nasa inyo yung score ngayon. Ganon.
Ano, Team Madonna.
Tayo, Team LB. Okay, sa inyo po ano? Paano nyo masisigaw?
Madonna!
Dapat sisigaw nyo na. Dapat ano tayo? Madonna! Dapat may boses para sasabihin. Madonna! Dapat may ano tayo, paano? Para naman live yung ano natin.
Ilang kakain?
Dalawa lang.
Okay, sa una, kailangan natin ng dalawang representative per group.
Okay, sa kabila po sino? Sa inyo sino? Si Ma'am Tina tsaka si Sir Rodel. Sa atin, si Kuya Jera tsaka si Miss AJ. Miss AJ.
<laughs> Ano ba? Ito ni Aina. Okay. <laughs> Sige. So, paano nga? Okay, ito guys. Sino na yung representative? Game na. Sino yung representative ng group 2? Itong dalawa. Oh, next representative, group 1. Kayong dalawa. Si ano to ah? Si Mario, tsaka si Luigi. <laughs> Dito, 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 dito. Oo. Okay. Wait lang. Demo muna. Ano ba yan? Ano? Ganon? Ano? Ah, paunahan lang. Na ganyan. Pero walang kamay. Walang kamay. Pagkakabit,
Ayan na nga, ini-explain na ng aming MC, no, kung paano ang gagawin namin pag nag-umpisa na yung aming laro.
Yan.
Ayan, kakainin lang pala. Pero syempre hindi mo hahawakan iyan. Dahil ang marshmallow, no, pag kinain mo yan, hindi mo basta-basta malulunok yan. So ang gagawin para matagalan, hindi mo pwede hawakan pag once na kinagat mo siya, tuloy-tuloy mo na siyang kakainin na gamit ang iyong bunganga, no?
Okay. So, after kain, naubos. Naubos agad. Wala na. Nalunok mo. Anong team nyo? Anong team nyo? Madonna?
So ayan,
<laughs> Pero paano yung moves nyo? Kasi,
tatlo pala kami diyan mga kasundo, no?
oh, attention sila. O, sige, gawin nyo muna Nyo ah, para makita nila. Okay.
Tatlo ang maglaban-laban.
Ready?
Siyempre kasali tayo sa ilalaban ng team, no?
One. Okay, sabay pala. Bakit ba kayo haharap sa akin?
Ayan.
Kamay sa likod, guys. Okay, sa hambugan muna. Hambugan.
Nagbibiro pa ako dyan, no?
Ready?
Dahil sabi ko, tumingin ka sa akin at ano ko uubusin yung marshmallow, no?
Gawin niyo muna yung moves nyo. Game. One, guys, pa lang. Paano yung moves nyo sa dulo? Di ba kayo, Madonna?
So ayan, ini-explain pa ng MC namin
Paano moves nyo? Sila meron groove. O, groove.
kung paano at ano ang gagawin.
Paunahan. Oo, Madonna sila pero.
Ayan, pagkatapos namin daw makain o maubos yung aming kakainin na marshmallow, itataas namin yung aming kamay at isisigaw ang pangalan ng grupo namin.
Okay, ready? One! Paunahan ha? Kailangan dalawa sabay sa mauna. Pag any of sa inyong ano. Ah, okay. Eh, paano pag tatlo lang?
So ayan, sabi ko pa nga sa kanya, ganito ang gagawin. So siyempre, nag-i-explain pa yung aking kasamahan kung ano ang dapat para maging maayos ang aming paglalaro.
Okay, sige. Alright. Okay, ready?
No, ayan, ayan na nga, kinagat ko na. Ayan, kailangan wala nang hawak-hawak yan, bunganga na lang ang gamit. Nag-start na nga, oh yan, naputol yung sa akin. So paano yun, hindi ko pwede hawakan. Ayun, sinubo sa akin ng MC. Ayan, nag-uumpisa na ulit. Ayan na nga, ayan na nga. So siyempre, malambot ang marshmallow kaya madali siyang maputol. No? Ayun na nga. Ayan, malapit na matapos yung aking kasamahan. Pero yung sa akin, halos malo. Uy, yun na nga, nahulog na nga. So paano yan? Dadamputin ba? Bawal kasi, no? So, sumigaw nga, damputin ko na raw. Ayun na nga. Nagdadalawang isip pa akong kainin yan dahil siyempre nahulog na, no? At siyempre dami nang umapak-apak dyan sa side na yan. Kaya no choice ako kundi kainin ko na lang, bahala na ang germs. Ano? Ayun na nga. Tinuloy-tuloy ko na lang hanggat maubos ko dahil ang kalaban ko dyan ay isang babae. Dalawa na lang kami ang maglaban-laban. Ayun, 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 ayun na nga. Ayun na nga, ay nanalo nga sila, no? So, nanalo ang group 1 at talo kami na group 2, no? So, yun na nga, nagtatawanan sila at natapos ang palaro.
Grabe.
So,
Tuloy na tayo, galing ko.
natalo kami dyan mga kasundo, no?
Ito na lang.
Lahat na po.
So may kasunod na pa-games yung ating MC, no?
Oh. Okay. Our next game is put a straw in the bottle.
Thank you for watching, guys.
So, may naka-app ng membro, no?
Like and share and follow na lang ang ating Facebook page, Kasundo Vlog, at ang ating YouTube channel, Kasundo Motovlog.
Ito yung challenge natin. So, bawat membro ng group 1 may hawak na straw at iikot ito between sa ilong at labi. Kapag nailagay na, sinabi lang ng ilagay ni Star, ay magpapauna ng bawat grupo sa paglagay ng straw.
Subscribe na lang guys at follow na lang yung ating YouTube channel, Kasundo Motovlog. So thank you for watching.
At ang unang grupo na makakatapos ay siyang panalo.
Bye!
Ay na,
Okay?
Bote ng ano.
Pero ba't may black label? Sinipon ako? <laughs> Living in a material world, and I am a material girl now. Tonight in my material. Okay. Ready na tayo? Wala magmamay ka kasi hindi ako magmamay.
Paano gagawin?
Okay. Yung group nyo, alternate ka, babae, lalaki, babae, lalaki.
Isusoko mo na nga.
Okay, sample muna tayo, guys.
Sige.
Hindi, hindi bubuhati. Igaganyan o ganyan, yan, yan, ganyan.
Ay, nakakahilo.
Ganon. Oh, ah? Ah, iba yun. Iba yun. <laughs> Okay. Basta na-shoot na. Okay, basta na-shoot na. Already.
Okay lang mahugot basta ma-shoot na.
Basta, okay lang mahulog pero dapat na-shoot. Importante na-shoot. Kapag nahulog, balik mo sa ilong mo, i-shoot mo dito.
Okay lang na mahulog basta na-shoot siya.
Okay?
Basta na-shoot.
Pagka-shoot, kuhain na, kuhain kasi yung next naman. Tapos yung pinaka-last, kapag tapos, pagtapos mong i-shoot dito, sunod-sunod yan, Groove tsaka Madonna. Okay?
Paunahan mo ito, paunahan.
Tanggalin mo. Kunin mo lang yung straw.
Tanggalin mo na kahit hindi na ito yung
Ready? Pagantong tayo. Ay na, mag-play ka ng music mo. Okay, ah, babae, lalaki, babae, lalaki. Sino pinakadulo? Sino pinakadulo? Sabi ko na pinakadulo. Sino pinakadulo sa group 1? Pinakadulo sa group 1. Okay. Group? Hindi. Okay, ganito ha. Usog pa kayo. Usog pa kayo dun.
Usog pa kayo. Kanya-kanyang diskarte ha. Okay, usog lang po kayo. Usog pa. Sige pa. Hindi, hindi, hindi. Usog pa, usog pa kayo. Pwede bang ano, bago pumunta dito, umikot ng dalawang beses? Okay. Kaya nyo? Ha? Ay, baka magalit. Dalawa nga lang eh. Hindi naman tinatlo. Okay. <laughs> O sige, hindi na. Okay, diretso na. Ready? Group 1 ako, dito ako sa likod ni Jigs. Dulo ko na. Pag nahulog, ate, paano gagawin? Babalik dito. Tapos lakad. Okay, ganun na. Kasi kasali rin kami. Ready?
<laughs> No, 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 no. <laughs> Oh, he tried it.
Hindi ko makita.
<laughs> No, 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 no.
Oh, sino na? Sinong leading? Oh, timer. Okay, sige, good. Shoot. Kunin. Okay. Joseph Antina.
Oh, he tried it.
Joseph. Joseph. Oh. Joseph. Joseph. Oh, nahulog.
Nahulog. Slow, slow lang, slow lang, sir. Slow. Slow lang, slow. Slow lang. Panalo ang Team 2. Team Madonna. So, 1 point sa Team Ruben and 1 point sa Team Madonna.